Guys, kitay-katay muna kami manok kasi ano, wala kaming ulam. Tikman muna namin yung lasa nga niya kung masarap. <laughs> Taba oh. Taba, tingnan mo oh. Oh, yellow-yellow yung katawan niyo. Uy.
Tayo yung ulo niya.
Tikman mo namin kung ya ya ma ano diya, ma mara, ano? Maramis. Maramis ang kanyang sulod. Guys, luto na naman yung content natin ngayon. Yun, mantika. So, luya. Ay, di ba mainit? Luya muna guys, luya.
Excited.
Ito na. So, yun guys, brown na yung ating luya. So, ilagay natin yung ano, ayan. Hanggang sa magpula. Brown brown na yung ating ano, ayan oh. So, ilagay na natin yung manok. Yan. Huwag mo muna patayin.
Ay!
Yan. Chicken native. Yan guys, oh. Hmm. Okay. Mm. <laughs> Kita yung mga paa. So yan guys, kita nyo naman sa mga paa, di ba? Native na native yan guys, oh. Yan. Suka. Suka. Toyo. Yun. Okay. Mo. So yun guys, luluin na natin. So yun oh, medyo pula-pula na siya guys, oh. Yan. So hintayin na lang natin na ano, na medyo matuyo siya. So okay. Yan na guys, lagyan natin ng ginisa mix. Yun.
Kunti lang pala yan.
Mm. So, tapos guys, paminta. Ito paminta, durog. Hmm, ito pa. Dalawa. Hmm. Yun. Yung gata natin, oh. Yun. Pipigaan lang natin to ng ano, mainit na tubig. Pigaan na natin siya guys. Ito. Yung kanyang gata. Yun. Gata, gata, gata. Guys, i-ano natin yung gata guys. Yan yung tubig niya. Yun ang kanyang gata guys. Wala pa guys, ipipiga natin guys para naman. Yan. Yun. Medyo. So yun guys, lagyan natin ng tanglad. Yan. Para lalong masarap ang ating native. Yun. Oh. So yun guys, narinig nyo ba yung ano, tunog ng yan. Yung tuyo na siya guys. Yan. So pag ganyan na guys yung ano ng manok. Yan oh, pulang-pula na siya, naglabas na yung kanyang mantika oh. Yan. So ilalagay na natin yung ating gata. So fresh gata yan guys ha. Yun, gata. Ginataang native na manok. So, yun.
So, di ba? So, what pa? Ano natin guys, oh. Yan na siya. Uy, patuyo na natin siya guys. So, yun na. Sige. So, yun na guys. Ang last na ingredients natin, sili haba. So, yun. Yun. Good. Na. Na. Ayan guys. Yan ang gawin nyo sa native na manok guys para mawala yung kanyang ano, lansa. Gata. Tsaka malinamnam na malasa pa pag may gata. So, yan guys, oh. Native na ginataan. So, yan guys, masarap. So, yan na guys, ang ating adobong may gata. So, tingnan nyo guys, oh. Yung kanyang la, ano, sabaw. Uy. Mamantika-mantika. So, yun guys, ready to eat na. Ready to eat. Hmm. Okay, okay, ready to eat na. Oh.